Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa ikasampu ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, isang magandang paalala mula sa Sansinukob ang dumating upang hikayatin kang yakapin ang mahika ng buhay, Taurus. Ikaw ay isang individual na may matibay na pundasyon, puno ng determinasyon at tiwala sa sarili. Ang iyong kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng anumang sitwasyon ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, kaya naman ngayong araw, ang enerhiya ng Leo ay nagdadala ng kakaibang liwanag sa iyong pagiging matatag. Ito ay isang pagkakataon upang pagnilayan ang iyong mga pangarap, palalimin ang iyong koneksyon sa mundo, at mas mapagtanto ang iyong tunay na halaga. Ang iyong kakayahang manatiling determinado sa kabila ng mga hamon ay isang katangiang humuhubog sa iyong landas patungo sa tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, tandaan na ang iyong lakas ay hindi lamang nakasalalay sa iyong kakayahang lumaban, kundi pati na rin sa iyong kakayahang mag-adjust at maging bukas sa mga posibilidad na darating sa iyong buhay. Habang ikaw ay naglalakad sa landas ng araw na ito, bigyang pansin ang iyong mga interaksyon sa iba. Ikaw ay may likas na kakayahan upang bumuo ng matibay at makahulugang koneksyon, kaya naman napakahalaga na kilalanin kung paano mo ginagamit ang iyong katatagan at pagiging determinado sa pakikisalamuha. Ang iyong kasiglahan at katapatan sa iyong mga ginagawa ay isang katangian na hinahangaan ng marami. Gayunpaman, tiyakin na ang iyong pagiging matatag ay hindi nagiging hadlang sa pagiging bukas sa iba. Minsan, ang pagiging masyadong matigas sa iyong pananaw ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, kaya subukang makinig ng mas maigi at bigyan ng halaga ang iba't ibang pananaw na maaaring makatulong sa iyong personal na pag-unlad. Ang pagbibigay ng espasyo sa iba upang ipahayag ang kanilang saloobin ay isang hakbang patungo sa mas makabuluhang ugnayan.
Ang pagiging sensitibo sa damdamin ng iba ay maaaring magdala ng mas malalim na pag-unawa at mas matibay na koneksyon sa iyong mga relasyon. Ang enerhiya ng Leo ay nagpapalakas sa iyong likas na paghahanap ng kagandahan at pagkakasundo sa iyong kapaligiran. Ito ay isang araw upang pagtuunan ng pansin ang sining, musika, at ang mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maaari kang makahanap ng inspirasyon sa mga hindi mo inaasahang lugar, isang simpleng paglalakad sa parke, isang magandang awitin na maririnig mo sa radyo, o isang masinsinang pag-uusap na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw. Huwag ipagwalang bahala ang maliliit na sandaling ito, sapagkat ang mga ito ay may kakayahang punan ang iyong puso ng kasiyahan at sigla. Ang mga munting karanasan na ito ay hindi lamang nagdadala ng pansamantalang tuwa, kundi nagbigay rin ng mas malalim na pananaw sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong buhay. Kapag natutunan mong pahalagahan ang mga maliliit na biyaya, mas madali mong mapapansin ang kasaganaan at kagandahan sa iyong paligid. Higit pa rito, ang pagiging bukas sa mga bagong ideya ay isang napakahalagang aspeto ng araw na ito. Bagamat madalas kang komportable sa iyong mga nakagawian, ang pagyakap sa pagbabago ay maaaring magdala ng positibong epekto sa iyong buhay. Ang pagpapahintulot sa iyong sarili na subukan ang mga bagong bagay, makipagkilala sa mga bagong tao, o sumubok ng ibang paraan ng paggawa ng iyong mga pang-araw-araw na gawain, ay maaaring magbigay sa iyo ng panibagong sigla at inspirasyon. Ang iyong likas na pagkamalikhain ay lalong lalakas sa araw na ito, kaya gamitin ito sa paraang magbibigay ng kasiyahan sa iyong sarili at sa iba. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone, sapagkat dito mo madalas matutuklasan ang mas malalim na bahagi ng iyong kakayahan. Ang iyong kakayahang umangkop at tumanggap ng pagbabago ay isang susi sa mas malawak na tagumpay at personal na paglago. Sa aspeto ng iyong emosyon, ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na makipag-ugnayan sa iyong panloob na damdamin. Ang pagbibigay ng oras upang suriin ang iyong sarili, ang iyong mga pangarap, at ang iyong mga nais makamit ay makakatulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong direksyon sa buhay. Maging bukas sa sarili mong emosyon at huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa paggawa nito, mas mapapalalim mo ang iyong relasyon sa iba at mas magiging masaya at buo ang iyong pakiramdam. Ang pagtanggap sa iyong tunay na damdamin ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalaya sa iyong sarili mula sa anumang bigat na maaaring pumipigil sa iyong kasiyahan at kapayapaan. Ang pagiging tapat sa sarili at sa iba ay nagdadala ng mas matibay na koneksyon at mas makabuluhang relasyon.
Ang araw na ito ay nagbibigay rin ng paalala sa kahalagahan ng kabaitan. Ang simpleng pagpapakita ng pag-unawa at pagmamalasakit sa iba ay maaaring magdala ng malaking pagbabago hindi lamang sa kanilang buhay, kundi pati na rin sa iyo. Kapag ikaw ay nagbigay ng positibong enerhiya sa mundo, ang mabuting karma ay babalik sa iyo ng mas marami pa kaysa sa iyong ibinigay. Ang pagiging mapagbigay sa iyong oras, pagsisikap, at pagmamahal ay maaaring maging susi upang mas lalong lumalim ang iyong mga koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang maliit na kilos ng kabaitan ay maaaring magkaroon ng malaking epekto, kaya't huwag ipagwalang bahala ang pagkakataon na maging isang positibong impluwensya sa buhay ng iba. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may layunin. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay, ang tunay na tagumpay ay dumarating sa mga taong may tiyaga at dedikasyon. Patuloy na maging matatag, Taurus, at hayaan mong ang iyong likas na lakas at determinasyon ang humubog sa iyong kinabukasan. Ikaw ay isang taong puno ng potensyal, at ang araw na ito ay isang paalala na huwag mong sayangin ang iyong mga kakayahan. Yakapin ang iyong katatagan, ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, at patuloy na lumakad ng may kumpiyansa sa direksyon ng iyong mga pangarap. Ang buhay ay isang paglalakbay, at ikaw ang may hawak ng manibela. Ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay ng may determinasyon at pagmamahal sa sarili, sapagkat ang mundo ay puno ng magagandang oportunidad na naghihintay lamang sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.